Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for uh, November twenty-four hanggang November thirty. So mga Aquarius, nasa dulo na tayo ng November. Konting kembot na lang, nako, December na, Pasko na. So ano po naghihintay sa inyo ngayong linggong ito? Let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading, the Three of Cups. Wow, beautiful. In the area of what you want, you have the Four of Cups. Yes, ang ganda-ganda nito. In the area of what you need, you have the Ten of Cups. Wow. In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Interesting, interesting. In the area of your near future, you have the Seven of Cups. Wow, this is really beautiful. Very, very beautiful. In the area of your challenge, you have the Ace of Cups. In the area of your fortune, you have the Three of Pentacles. Whoo, three three. Mamaya pag-usapan natin kung ano ibig sabihin yan. In the area of your um, divine messages, you have the King of Swords. At ang outcome niyo po for the week, eto yon. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Aquarius, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, salamat po, salamat po. Every time po na meron tayong libreng reading for Aquarius dito sa ating channel, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your energy, the Five of Wands. This time around, Aquarius, you will find a solution pagdating sa mga conflict, issues, drama, or competition na kinakaharap mo. No? Um, ang narinig ko, time na for you to stand out. Both cards are telling me, ikaw ang mamamayani. Time na for you to really shine, no? Ipakita mo yung kakayanan mo, ipakita mo yung galing mo, para ikaw ang manalo sa tunggalian na yan or competition na yan. I don't know why, I'm seeing here na some of you are working in a very competitive industry. No? Parang meron sa inyo na talagang kailangan maglaban-laban to get this client, to get this approval, to get this um, proposal na matanggap or para makakuha ng quota. Um, napaka palaban din ng mga kasamahan mo. At doon lumalabas yung tapang mo rin, saka anxiety din at some point. Pero here, sabi dito, gawin mo makakaya mo para manalo ka. Okay? Some of you, ibang Aquarius dyan, very, very, um, nasa, sit- nasa sitwasyon ka ngayon ng confusion. Confused ka sa maraming bagay. So, this week is a time for you to really collect yourself. Alamin mo yung gusto mo sa ayaw mo. Alamin mo yung tamang ruta sa mga balak mong gawin para mag-streamline yan at magkaroon ka ng uh, valuable outcome moving forward. Okay?
At the center, you have the Three of Cups. Three, three is talking about your ancestors, okay? You are being loved, appreciated, protected by your ancestors na nasa kabilang buhay na, Aquarius. So, uh, pasalamatan mo sila by praying for them or magtirik ka ng kandila later kasi kahit nandun na sila sa kabilang buhay ay pinoprotektahan ka pa rin nila hanggang ngayon. So, very, very blessed ka and very, very cherished by your ancestors, okay? The Three of Cups here. Narinig ko you're gonna celebrate something. Sabi ko nga sa inyo, maaaring ikaw ang manalo, ikaw ang makuha, ikaw ang pinaka nag-stand out sa dami ng mga taong ito na pwedeng piliin din, pero ikaw, sa'yo binigay, kumbaga. So, you are actually winning something or overcoming something na pinaghirapan mo. So, this is a call for celebration, harvesting good outcome. Talagang pag-ani ito ng magandang resulta mula sa pinaghirapan. Kaya ngayon, eyes on the prize, eyes on the target. Huwag kang magpadala sa mga issue ng iba or sa drama ng iba. Kailangan nakatutok ka talaga sa uh, goal mo so that you can have this celebration moving forward. Okay? Clarify natin to, Aquarius. The Three of Cups being clarified by the Eight of Swords. Wow, yes, makakawala ka na daw sa iyong limitadong mundo. Akala mo hindi mo kaya, akala mo hindi maaabot, pero biglang boom, napatunayan mo na kaya mo eh. So you are rejoicing your progress. You are rejoicing your ability na makawala sa isang problema o sa isang issue. Um, napakaganda nito kasi kitang-kita ko yung paglaya mo talaga at nakahanap ka ng solusyon sa akala mo wala ka nang magagawa. Akala mo failure na. Akala mo dead end na. Biglang boom, dumating yung magandang balita. Ikaw ang nagwagi, ikaw ang nag- namayani, at mag-celebrate kayo with family and friends. So, kung may hinihintay kang good news or tawag, text, or development or result, darating yan sa'yo this time. Congrats po. So Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special reading for you? In what you want, you have the Four of Cups. Um, very, very disappointed ka na about something, Aquarius. Sabi mo, paulit-ulit na ako nag-try, lahat na ginawa ko, pero bakit ba walang nangyayari? And sobrang disappointed ka na, dismayadong dismayado ka na, and may frustration doon. Pero nakita ko rito, that frustration will be your fuel para magiging gasolina mo siya para lalo kang lumaban. Sabi mo, natalo ko pero hindi ako titigil, kukunin ko pa to. Maghahanap ka ng paraan, kakayod ka, lalaban ka. Um, huwag kang sumuko porke hindi mo nakuha or porke wala pa nangyayari. Kailangan mo pang i-try, no? Kailangan mo pang lumaban pa, sumubok pa. Kasi nakita ko ibibigay naman sa'yo eh.
Okay? Uh, meron pa parating na bago sa'yo. Kaya wag mo nang panghinayangan pa yung mga nauwi sa wala, yung mga natapos doon, yung mga walang nangyari. Mag-focus ka sa bagong strategy, bagong plano, bagong pagkakataon kasi may chance ka pa. So, you're gonna win in the presence of a lot of competitors dyan. May chance ka na ikaw makakuha. So, wag mong sukuan, okay? In the area, ay, clarify pala, pala natin. The Four of Cups. So, ngayon, Aquarius, make a wish ha. Mag-make a wish ka na sa baba. Isulat mo sa baba, I wish na magkaroon ako ng blank at this time. Since po nasa dulo na tayo ng November. So, napakagandang time ito for you to make a wish, okay? Huwag po kayo mahiya magsulat sa baba ng mga wishes ninyo. The Four of Cups. The Three of Swords. Yes, heartbreak ito. Talagang malungkot ka for something na wala pang bunga or walang pinatunguhan. Very, very dismayado ka. Pero gamitin mo tong bala talaga. Gamitin mo tong fuel para this time around manalo ka naman. Or ikaw na ulit, ikaw naman ang panalo this time, parang ganun. So, wag mo hayaan na yung sarili mo ay malubog sa pain. Wag mo hayaan na nakalubog ka dyan at dinadamdam mo forever ito. So, kailangan din nag-move on tayo, Aquarius, para magbago ang kwento ng buhay natin. So, bangon, bangon, bangon. Harapin mo yung bagong blessing na tatapos sa lahat ng painful na nangyari. Kasi may bagong magbibigay sa'yo ng saysay at gana. Okay? In the area of what you need, you have the Ten of Cups. You need to be happy again. No? Pagtuunan mo ng pansin yung genuine happiness mo. Um, maari mag-start ka with the bonding time with family. Okay? Uh, kung masyado kang busy, busy sa, sa trabaho, kayod ka ng kayod, gawa ka ng gawa, trabaho ka ng trabaho, panahon siguro to to have a bonding time, labas-labas kayo, uh, uh, picnic, uso pa ba ang picnic this time? Or malling, or kain sa labas, o kaya kahit sa bahay lang kung ayaw mong gumastos, kain kayo sa sama-sama. O kaya tawagan mo sila kung malayo ka sa kanila. Um, have this quality time video call na kwentuhan kayo, nakain sila, nakain ka din. Parang ganun, no? Cultivate that time with family. Because nakita ko rito na sila yung sandalan mo para kayanin mo lahat ng ginagawa mo sa buhay mo. Sila yung inspirasyon mo para manalo ka this time, para mas humusay ka pa, mas ganahan ka pa, magkaroon ka pa ng lakas na loob na mag-try kahit na napakatindi ng labanan, no? O napakatindi ng kompetisyon o ng galawan dyan, toxicity siguro. Pero kung nandyan ang pamilya para bigyan ka ng moral support, kakayanin mo. So, begin that love, flourish that love, solidify that love, so that you will have that pundasyon sa mga balak mong gawin. Um, narinig ko rin dito, you are about to really enter a life kung saan Mapaprovide mo na sa family yung parang hiling. Kasi narinig ko may, may prayer or merong dinadasal ang family member mo sa'yo at uh, unti-unti mong binibigay yan sa kanila. May family wish ako nakita na matutupad. For example, uh, school ng mga anak o kaya magpo-provide ka for the family sa lupa, sa bahay, something like that. Family matters na ikakatuwa mo at ng pamilya mo. So congrats po. The Ten of Cups, clarify natin to. Ten of Cups being clarified by, oops, natapon, natapon. Ten of Cups. Yes. The Seven of Swords. Yes, gumagawa ka ng paraan this time to give your family the better life that you want. Um, madiskarte ka eh. Minsan, kahit wala kang trabaho sa gantong oras, naglalaan ka ng oras pa para magtrabaho, no? Doble-doble ang kayod, doble ang kita, lahat ginagawa mong paraan para sa kanila. Kasi meron kang hinihintay na magbunga. Meron kang hinihintay na blessing na pinagsusumikapan mo or pinag-iipunan mo for them. So, nakita ko yung kayod mo dito. Minsan, kahit kailangan matulog, umaalis ka ng kama para magtrabaho. May mga time na pwede ka naman mag-relax at mag-enjoy pero nagkatrabaho ka pa rin, no? Kitang-kita ko yung dedikasyon mo dito, Aquarius, for the family. So, saludo ako sa'yo and congrats because kitang-kita ko rin dito yung tagumpay na makukuha mo pang pamilya. So, congrats po para sa inyo. In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Yes, nakita ko rito you're gonna be able to release. Papakawalan mo na yung mga bagay na humahadlang sa'yo patungo sa tagumpay mo. Because now, parang na-figure out mo na, sabi mo, ay, ito yung panira ng araw ko. Ay, ito yung panira ng diskarte ko. O ito yung rason kung bakit hindi ako umaasenso. O kung bakit yung ginagawa ko walang pinapatunguhan. Ito pala yung rason. So, you're gonna be able to figure that out. At makakawala ka na sa tanikala na yan, sa humaharang sa'yo na yan. For example, na-realize mo na kaya ka pala hindi makaaba-abante kasi late ka matulog dahil puro ka Netflix or nagpupuyat ka. Kaya laging kinabukasan, hirap na hirap kang mag-perform sa trabaho. So na-realize mo, ay, mali pala yun. Baguhin natin, dapat seven p m pa lang tulog na ako, <laughs> ganyan. So, para maagap ka sa work bukas. Parang ganon. So, you are releasing something negatively in your life. At doon unti-unting nakakabitaw ka na, nakakawala ka na sa bigat, nakakawala ka na sa naglilimita sa'yo. At sineselebrate mo yung bagong buhay mo kasi everything now is well and working, kumbaga. So, example din, ito ay mapaniil or toxic friend, toxic uh, boss or co-worker. Parang pinuputol mo na yung sarili mo sa kanila, hinihiwalay mo na yung sarili mo doon. At lumalaya ka na doon sa um, mapaniil or masakit na encounter with them at unti-unti mo na-realize yung potential mo. At eto ka, sineselebrate mo yung life mo moving forward away from this negative energy. So congrats po. Para kang ano eh, alam mo yung tinitrim mo yung buhay mo, tinatanggal mo yung mga pangit na sa halaman mo, di ba? Halimbawa, meron kang orchids, may tumutubo na konting damo, pinuputol mo yan. So parang ganon din. Pinuputol mo yung mga mali sa buhay mo. Tao man yan o ikaw mismo yung habits mo, di ba? So good for you pag ganon. The Devil card, the Ace of Swords. Yes, lilinaw talaga ang isip mo this time. You are now having this clarity na parang, ay, mali pala yan. Ay, ba't ba ako nakikinig dito? Ay, bakit ba ako pumapayag sa kanya? Ay, bakit ko ba siya hinahayaang gantuhin ako? So, yung clarity na marirealize mo this time at itong espada na to, gagamitin mo para putulin lahat ng mali, putulin lahat ng mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. So, you are now getting smarter, wiser, and bolder. Um, hindi ka na katulad dati na hindi ko kaya nang wala siya. Hindi ko kaya mabuhay ng ako lang. Kailangan kasama ko to. Eh, very, very toxic to. So, you are now pushing that away, having this clarity, independence is coming, at malakas na yung loob mo na bitawan yung mga hindi na para sa'yo. So, good for you. In the area of your near future, you have the Seven of uh, Pentacles. Yes, kitang-kita ko rito. Kung ano man yung mga bagong pinagsumikapan mo, may hinihintay ka na bagong opportunity, meron kang nilalabanan na pagkakataon para magtagumpay ka, meron kang wish for the family, kaya kayod ka ng kayod, meron kang um, sinecherish mo yung buhay mo this time because nakawala ka na sa mapaniil na mundo at controlling or limiting uh, surroundings mo. At heto ka, oh, yung mga bagong ina-anticipate mo at pinagsumikapan mo, magbubunga siya para sa'yo. So palakpakan. I-claim mo na to, Aquarius. I-claim mo na sa baba. I claim the fruit of my labor. I claim na magbubunga na yung hinihintay ko kasi heto na siya. Okay? Heto na yung bunga sa mga pagsisikap mo. Kaya ngayon, huwag kang mapagod, huwag kang mag, huwag kang ma, ma, huwag kang bumitaw sa pangarap mo. Okay? Meron kang mga trims, meron kang mga dapat putulin, yes, pero yung eyes mo on the prize, manatili ka doon kasi darating na siya for you. So, lahat ng puyat, pagod, kayod, magbubunga yan para sa'yo. Kaya ano ba yung mga hinihintay mo magbunga? Comment down below nga. Gusto ko malaman. Because it will come true para sa'yo, okay? <coughs> The Seven of Pentacles. The Star <laughs> card, yes. Star card is all about your wishes, your dreams, your prayers, your hopes and wishes. Wow, takpan ko lang siya ha kasi F H M siya today. So, meron kang pangarap at yun ang hinihintay mo. Talaga naman magbubunga para sa'yo. A dream come true, uh, reaching in your reality, mahahawakan mo na, makukuha mo na, malalasap mo na yung hinihintay mo. So, congrats po.
Claim mo na to. It will be yours. A dream coming true. So don't lose hope, ha? Patuloy kang umasa, patuloy kang kumilos sa ikakatuparan nito. Huwag mong tigilan, huwag mong sukuan. In your uh, challenge, you have close-minded. Oh, huwag mo daw isara ang isip mo. Dapat daw uh, lumaya ka na dyan sa limitadong mundo. At lumaya ka na rin sa heartbreaks mo, no? Malawak ang mundo. Marami ka pang pwedeng abutin, marami ka pang pwedeng kunin. Kaya huwag mong isara ang sarili mo porke nasaktan ka, porke magulo at mahirap, porke maraming kumakadena sa'yo. Palayain mo ang mundo mo, palayain mo ang isip mo, marami ka pang pwedeng abutin. Another message of shadow dance, yes, when you move shadows, you discover your rhythm, fluidity, movement, and open. Kapag ikaw ay nalulugmok or nadadapa or nahihirapan, huwag kang manatili sa pagkalugmok na yan. Continue working, continue dancing with life para makaalis ka sa bigat ng negativity na yan, makamove forward ka, okay? Kapag ikaw umiiyak, sige, iiyak mo yan, pero kinabukasan lalaban ka ulit. Pag ikaw ay nasaktan, talagang nagkulong ka sa kwarto kasi very, very painful, merong deadline yan, ha? May expiration date yan, lalaban ka ulit. Okay? In your challenge, you have the Ace of Cups. Mahalin mo daw ang sarili mo. Uh, follow your heart. Sundin mo ang kaligayahan mo, ha? Huwag ka lagi mag-give in sa gusto lang ng iba. Kailangan ikaw daw pinapakinggan mo ang sarili mo. May darating daw na bago sa'yo, maaaring bagong opportunity, new love, or new mm, something na magpapasaya sa'yo this time. Maaring bonding time to with friends, uh, with family, no? Talagang masayang puso, kaya wag mo daw pigilan. Um, hindi porket nagkatrabaho ka everyday, babawalan mo na yung sarili mo mag-enjoy. No! You need to enjoy life even more para lalo kang ganahan na kumilos sa mga pinagsumikapan mo. Okay? The Ace of Cups, clarify natin. Ace of Cups being clarified by the Eight of Cups. Yes, pag alam mong hindi na para sa'yo, bitaw na. Pakinggan mo ang puso mo. Pakinggan mo yung kaligayahan mo. Pag hindi ka na contented, satisfied, or fulfilled sa isang bagay, choose yourself and walk away. Uh, hindi kaduwagan yon yung aalis ka, yung bibitaw ka, mag-walk out ka. Um, pag alam mo talagang wala na dun eh, wala ka na masasave. Um, hindi na to mahalaga for you, wala lang saysay. So, learn to walk away. I-save mo ang sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. I-prioritize mo ang sarili mo. Okay? Yan ang challenge sa'yo this week eh. Parang sabi ng spirit guides mo, hindi ka na masaya, nag-stay ka pa. Um, binabastos ka na, nandun ka pa din. So parang ganun. Uh, protect yourself, respect yourself, and always, always um, give yourself the happiness that you deserve. Okay?
In your fortune, you are cherished by the angels, protected by angels. Wow! Yung mga angel guides mo daw, pinaprotektahan ka every single day. So congrats po. Especially your ancestors din, sabi ko nga sa inyo kanina, they are guiding you and protecting you every single step na ginagawa mo. Overcoming obstacles, you can overcome anything. Napakagandang message to para sa'yo. Kung ikaw ay pinapanghinaan ng loob, sabi mo, kaya ko ba, kaya ko ba, nakakatakot, kaya mo. You can overcome anything, any challenges sa buhay mo. In your fortune, the Three of Pentacles, panahon na to, Aquarius, to shine, no? I- ipamalas mo yung galing mo, kung ano yung ginagawa mo, let them know. Panahon na to para ibida mo yung galing mo, ibida mo yung product mo, ibida mo yung project mo, and show them all na ikaw yung best person to win this or to have this recognition. Kaya sa kabila ng mga magugulong tao or kakompetensya, kalaban, kaagaw, talaga mag-stand out ka. And you will see na kapag pinakita mo yung galing mo, husay mo, um, yung kakayanan mo, ikaw ang kukubra ng magagandang outcome this time. Okay? So, wag na mahiya, wag na matakot. Uh, prove to them na ikaw yung karapat-dapat dyan at ikaw yung pinakamahusay. Uh, sabi na yung spirit guides, ito rin yung pagkakataon na teamwork makes the dream work. Okay? Ikaw yung pinakamagaling, ikaw yung pinaka merong mape-present or ikaw yung may pinakamagandang ambag. Pero sa tulong din ng ibang tao, mapapagaan mo yan at mapapaganda mo pa. Okay? The Three of Pentacles. The Six of Swords. Yes, yes. Moving forward talaga to. Sabi dito, the cooperation with other people, at ikaw yung pinaka talagang leader or ikaw yung pinaka bida-bida this time, no? Magandang moment to for you para maging bida-bida. At yan ang mag-uudyok sa'yo para mag-move forward na yung isang project, yung isang ginagawa ninyo, o maaprobahan na kayo, makalarga na moving forward, matapos na yung hirap, and then sagana na, no? Transition ito from um, a working, kayod, kayod, kayod with these people, then boom, you're now reaching the light, lighter way, kumbaga. Kasi may tulungan ako nakikita dito. So kung natatakot kang gagawin mo to mag-isa, may mga karapat dapat na taong gagabay sa'yo para umandar yan ng maayos, okay? So, i-claim mo na to, Aquarius, kasi nakita ko talaga may pag-andar. Kung meron kang inaasikaso, ginagawa na para ang bagal-bagal, aandar na daw siya na mabilis, smooth sailing na sa tulong ng mga karapat-dapat na taong ito. So, i-like mo na yan, i-claim mo na yan. Like, like, like for you. In your divine messages, communication is the key. Pag-usapan nyo daw kung may mga issues, may mga sigalot, conflict, or away, pag-usapan para maayos. Be bold and make the first move. Yes, kailangan daw kumilos, humakbang, lumaban para sa pangarap. Hindi pwedeng takot ka dito, hindi pwedeng um, hindi ka maka- makapag-move on sa past, hindi pwedeng limitado ang nasa isip mo, lumaban, uh, kumilos para sa future na gusto mong i-create. Okay?
In your divine messages, you have the King of Swords. Si King of Swords, sinasabi na yung spirit guides, kailangan sigurista ka sa bawat kilos mo, okay? Kailangan malinaw sa isip mo yung intention mo, yung gusto mo, yung ayaw mo. Hindi pwedeng magkahalo-halo yan. Hindi pwedeng confused ang isip, okay? Know what you want, know what you need, know your goal. Para solid yung action, yung plano, yung execution. Kailangan dito madiskarte ka, masipag, at palaban. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. You need to assert your right. I-assert mo yung posisyon mo and make a concrete move. Kailangan ikaw ay, ang tawag dito, um, may commitment ka, may paninindigan ka sa action na ito. Hindi ka atras-abante or urong-sulong. Kailangan ikaw ay palaban, okay? King of Swords, the Knight of Wands. Yes, sugod, laban. Ganun ang Knights eh. Ang, mga, ang, Knights of, ang Knight of Wands is go-getter. Lalaban siya, susugod siya, kukunin niya, makakamit niya to. Pero along the way, nag-e-enjoy siya. Kasi nandito yung passion niya, nandito yung love niya. So, sa gagawin mo this time, kailangan daw haluan mo yan ng passion, pag-ibig, enjoyment, excitement, no? Para magbunga siya in your part. So, both cards are telling me, walang susuko, walang mag-give up, ilalaban natin to. Parang ganyan, okay? Ang outcome mo, iyan, Aquarius, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have staff, you will be taken care of in difficult times. Yes, sabi ko nga sa inyo, may tutulong na darating para masagawa mo yung ginagawa mo. You have flowers, happiness. Yes, may kaligayahan ka daw this time. Uh, kapag nakakita ka ng bulaklak after watching this reading, this reading is for you. Sign yon. You have broken ring, parting of the ways in either romance or business. Yes, pero ka talaga mga bibitawan na, iiwanan na, malinaw na sa'yo na dapat nang putulin ang ugnayan na yan at ready ka na mag-move on from something painful. Okay? You also have skull, hidden secrets can harm you. Oh, meron ka daw mga sekreto, Aquarius, na panatilihin mong sekreto, especially here with the Seven of Swords. Uh, umiwas ka sa pag-share ng mga ideas or impormasyon tungkol sa'yo. Kahit pa kaibigan mo yan, kahit pa katrabaho mo yan, hindi lahat ng impormasyon mo sinishare mo. Okay? Ang outcome mo, Aquarius, for November twenty-four to thirty, the Lover's card. Yes, use your passion. Talaga, papanindigan mo this time, Aquarius, yung mga bagay na alam mong mahal mo. Yung mga bagay na kaya mong bigyan ng commitment mo at pipiliin mo siya kasi mahal mo to. Example, uh, trabaho sa Japan, mahal na mahal mo yung trabaho doon, pipiliin mo siya lagi. Uh, kung tao man to, ganun din. Kung ano yung alam mong may saysay, may bigat, worthy para sa'yo, papanindigan mo siya this time. At malinaw sa'yo yung halaga niya. So, you are very, very committed dyan sa bagay, sa tao na yan.
O sa sitwasyon na yan. You're giving your full commitment. And you want to make it happen for you. Kitang-kita ko rito na ready-ready ka na to decide on something at kukunin mo siya, gagamitin mo siya because alam mo na ito yung bubuo sa'yo o ito yung pangarap mong kunin sa buhay mo today. Okay? Lover's card, the Page of Cups. Yes, dedicating your life, dedicating your heart. Ilalaan mo lahat-lahat para magtagumpay ka dyan. Whether bagong pag-ibig ito, or bagong project, bagong trabaho, or negosyo, kitang-kita ko yung dedication mo at paglalaan ng effort mo dito, matupad lang yung pangarap mo. So, napakaganda. For example, pangarap mong magtayo ng grocery store. Kailangan dyan effort, di ba? So, nandun ka every single day sa proseso, sa pagtayo, sa bawat supplier, sa bawat hollow blocks na tinatayo dyan sa, sa grocery store mo na yan, nakatutok ka. Undivided attention mo to. Parang ganun ka dito. So, um, dedication, motivation, and commitment, yun ang bala mo para magtagumpay ka, malagpasan mo lahat ng hardship at conflict sa buhay mo. So, congrats po, Aquarius. Napakaganda nitong reading mo for this week. Ito po ang inyong November twenty-four to thirty. Saan po kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Aquarius. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.